Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Sa loob ng libong mga taon, pinananabikan ng tao na masaksihan ang pagdating ng tagapagligtas. Pinananabikan ng tao na makita si Jesus na tagapagligtas na nasa puting ulap habang siya ay bumababa sa kanyang pagkatao sa mga taong nananabik at naghangad sa kanya sa loob ng libong mga taon. Hinangad ng tao na bumalik ang tagapagligtas at muling makiisa sa mga tao. Iyon ay na si Jesus na tagapagligtas ay bumalik sa mga tao na napahiwalay sa kanya sa loob ng libong mga taon. At umaasa ang tao na muli niyang isasagawa ang gawain ng pagtubos na ginawa niya sa mga Hudyo, magiging mahabagin at mapagmahal sa tao, magpapatawad sa mga kasalanan ng tao, dadalhin ang mga kasalanan ng tao at papasanin na pati lahat ng mga paglabag ng tao at ililigtas ang tao mula sa kasalanan. Pinananabikan nila na si Jesus na tagapagligtas na maging katulad ng dati, isang tagapagligtas na kaibig-ibig, magiliw at kagalang-galang na hindi kailanman mabagsik sa tao at na hindi kailanman sinusumbatan ang tao. Ang tagapagligtas na ito ay nagpapatawad at pinapasan ang lahat ng mga kasalanan ng tao at namamatay rin muli sa krus para sa tao. Mula nang lumisan si Jesus, ang mga disipulo na sumunod sa Kanya at lahat ng mga santo na naligtas salamat sa Kanyang pangalan ay desperadong nalulumbay sa Kanya at hinihintay siya.
Lahat ng mga taong naligtas ng biyaya ni Hesukristo sa panahon ng kapanahunan ng biyaya ay nananabik sa nakakagalak na araw. Sa panahon ng mga huling araw, kapag si Jesus ang tagapagligtas ay dumating sa isang puting ulap at magpakita sa tao. Mangyari pa, ito rin ang sama-samang pagnanais ng lahat ng mga taong tumatanggap sa pangalan ni Jesus na tagapagligtas ngayon. Sa buong sansinukob, lahat ng mga tao na nakakaalam sa pagliligtas ni Jesus na tagapagligtas ay desperadong pinananabikan ang biglaang pagdating ni Hesukristo upang tuparin ang mga salita ni Jesus nang nasa lupa. Babalik ako tulad ng aking paglisan. Ang tao ay naniniwala na sumunod sa pagpako sa krus at muling pagkabuhay na mag-uli. Si Jesus ay bumalik sa langit sa ibabaw ng isang puting ulap at naupo sa kanyang luklukan sa kanan ng kataas-taasan. Kahalintulad din, nag-iisip ang tao na si Jesus ay bababa muli sakay sa isang puting ulap sa mga taong desperadong nananabik sa kanya sa loob ng libong mga taon at nadadalhin niya ang imahe at mga pananamit ng mga Hudyo. Matapos ang pagpapakita sa mga tao, magbibigay siya ng pagkain sa kanila, magiging dahilan ng pagbukal ng buhay na tubig para sa kanila at mamumuhay kasama ng mga tao. Puspos ng biyaya at pagmamahal, buhay at tunay, at iba pa. Datapwat, si Jesus na tagapagligtas ay hindi ganito ang ginawa. Ginawa niya ang kabaliktaran ng iniisip ng tao. Hindi siya dumating doon sa mga taong naghahangad sa kanyang pagbabalik at hindi nagpakita sa lahat ng mga tao habang nakasakay sa puting ulap. Siya ay nakarating na, subalit hindi siya kilala ng tao at nananatiling walang alam sa kanyang pagdating.
Ang tao ay walang layo na naghihintay lamang sa kanya. Walang malay na nakababa na siya, sakay sa isang puting ulap, at ngayon ay kasama ng isang grupo ng mga mananagumpay na kanyang gagawin sa panahon ng mga huling araw. Hindi ito alam ng tao, bagaman ang banal na tagapagligtas na si Jesus ay puno ng pagkagiliw at pagmamahal sa tao. Paano siya makakagawa sa mga templo na pinamamahayan ng karumihan at di malinis na mga espiritu? Bagaman hinihintay ng tao ang kanyang pagdating, paano siya maaaring magpakita sa mga taong kumakain ng laman ng mga di matuwid, umiinom ng dugo ng di matuwid, nagsusuot ng mga damit ng di matuwid, na naniniwala sa kanya ngunit hindi siya kilala at patuloy na nangingikil sa kanya? Ang tanging alam lang ng tao ay na si Jesus na tagapagligtas ay puno ng pagmamahal at habag, at ang handog para sa kasalanan na puspos ng pagtubos. Ngunit ang tao ay walang ideya na siya rin ang Diyos mismo na nag-uumapaw sa pagkamatuwid, kamahalan, matinding galit at paghatol at nag-aangkin ng otoridad at puno ng dangal. At sa gayon, bagaman masugid na nagnanais at nananabik sa pagbabalik ng manunubos ang tao, at kahit ang langit ay naaantig sa mga dalangin ng tao, si Jesus na tagapagligtas ay hindi nagpapakita sa mga taong naniniwala sa Kanya, subalit hindi siya nakikilala.